Hello! Welcome to Libra Philippines. So, ito yung reading natin for Libra ha. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat, unfortunately. Hindi ko talaga makakuha lahat ng energy ng Libra sa mundo. Okay? So, please bear with me, guys. Medyo, ano pa ako eh, medyo <laughs> may hangover pa. I mean, may hangover kasi katatapos ko lang magtahi po. Ano po eh, meron ako isa pang business yung bukod sa restaurant, eh, meron po kaming nagbebenta rin po ako ng mga clothing, no? Especially for plus size, and kami po yung nagtatahi nun. So, medyo haggard-haggard pa ako, medyo pagod-pagod pa ako. So, pagpasensyahan nyo na lang, guys. <laughs> So, anyway, ituloy natin ang reading, oh. I mean, simulan na pala. Wait lang po. Okay, so simulan na po natin. Anong meron sa mga Libra? Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Sana mag-comment ka ha. Ma-appreciate ko yun. Nagpapakita yun ng malaking suporta. Tsaka, nakakatulong kayo dun sa iba, guys, na kailangan din ng reading. Kasi nakakarating sa kanila yung video. Alam mo yon, the more na mag-comment kayo. So, marami tayo nabibigyan ng guidance. Okay. So, anyway, let's start. What do we have here for the sign of Libra? Three of Cups is here. Clarify natin to. What's with the Three of Cups? Queen of Wands. Okay. Well, nakakita tayo dito ng particular person. Either ikaw ito kasi eh, pero yung iba, hindi ikaw to. This could be a person na nagbibigay or nakikita natin na either nagbigay na siya or magbibigay pa lang siya ng advice. This could be a friend in the past. Tapos, or maybe kakatrabaho mo in the past, boss mo in the past, pwedeng ganun. There's a particular advice mula dito sa person na ito, or ikaw ito na magbibigay sa person na yon ng advice which has something to do with money. And I feel like you should take the advice. Kailangan mong pakinggan si advice kung ikaw ito na nagbibigay ng advice. Yung iba naman, ay, na ikaw na binibigay ng advice. Yung iba naman, kung ikaw ito nagbibigay ng advice, I mean, huwag kang mahiya na sabihin yung advice mo as long na hindi naman ito in a way na parang nagdidikta ka na sa tao. Parang sabihin mo ng maayos na, "Oy, friend, advice lang ha, ganito, ganyan." Kasi, The Knight of Pentacles, yeah, pwedeng makatulong ito sa future mo or rather sa future ng taong yan. So, napaka-crucial nitong <laughs> advice na ito. Kailangan, kailangan. And then, tell me more for the sign of Libra, Sun, Moon, Rising. You do have the Fool. Ayan. There's some kind of new beginning pagdating sa career stability, Four of Wands. Yung iba pwedeng may mga mag-alok sa'yo ng maybe partnership, new beginning regarding partnership. Alam mo, maganda ang placement kasi ng Venus ngayon. And Venus is your ruling planet, no? Libra. Maganda ang placement niya and it is in your second house. Well, kung gusto mo magkaroon ng new beginning, especially sa career, now is the right time. Etong time na ito. Habang ang Venus is nasa iyong second house. You know why? Especially if you are Libra, if you are a Libra rising. Kasi Venus is like a planet of love, beauty, and also money. Nag-a-attract siya ng money, clients, ganon. And second house has something to do with money. No? It's a money house. No? Ito yung mga bagay na like it's your possession, yung mga gusto mong ma-attract. Especially money is nandito sa house na ito. And habang si Venus is nandito, maganda kung gagamitin mo itong, especially you are a Libra. So, yung ruling planet mo nga is a Venus. So, mapapansin mo rin na mas makaka-attract ka ng mga tao ngayon, mas magiging maganda ang tingin nila sa'yo ngayon, mas yung iba may mga changes na ginagawa with regards to your wardrobe, with regards to you. Although yung while your Venus is second house, pwedeng yung iba medyo may gastos na gastos para sa sarili. No? Kasi ito yung time na parang sa first house pa lang, no? Nasa first house pa lang si Venus, pwedeng nandun yung gusto mong magkaroon ng new beginnings pagdating sa sarili mo. So ngayon, new beginnings na may kinalaman sa pera, maganda naman ngayong gawain yan. So anyway, sorry about that. Medyo, I don't know about you guys, kasi pag <laughs> Actually, ayoko sana sisihin si kape, pero feeling ko kaya medyo low ang aking energy kasi nagkape ako. And I heard kasi sa isang reels, no, may napanood ako na pag nagkakape ka, and parang stress or what, tendency mas nakakaantok. <laughs> So, ayun. Parang medyo ang energy ko ngayon, parang gusto ko matulog. But anyway, bago ako magpahinga, magre-reading muna ako sa inyo. Nine of Wands, Aries, Leo, Sagittarius. What's with the Nine of Wands? Ito yung person na nakakonect mo, ha? The Magician. Nakakarinig ako ng mga online seller dyan. Parang may mga nagla-live selling. Ganun. This could be a reading. Pwedeng recently, may mga inavail ka na parang through live selling or this is you na nagla-live sell. Like, you can use this placement ni Venus ngayon para kumbaga magiging maganda talaga tingin ng tao sa'yo ngayon. Knight of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. Yeah, makaka-attract ka ng maraming client. Especially if you do online things. Okay? Or yung ginagamit mo yung itsura mo para maka-attract ng mga clients. Nine of Wands, the Magician, and Knight of Swords, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius. Bottom of the deck is the Two of Pentacles. Taurus, Virgo, Capricorn. Parang may hinahabol tong person na to eh. Alamin natin, ano tong hinahabol niya? The Hierophant. What's with the Hierophant? The Ace of Wands and the Sun. Oh. Oh. <sighs> I don't know if you're married or what. Pero this is like an ex energy eh. Tapos kung kasal ka, Pwedeng itong si ex or si past person na ito parang nagsisisi siya bakit hindi siya itigil ang kasal, <laughs> hindi siya gumanon. <laughs> Or hindi ka niya in-advisean or hindi siya nakipag-connect or communicate sa'yo para sabihin, wag mo yan ituloy. Parang ganun. Parang, sana may ginawa ako noon habang hindi ka pa committed or hindi ka pa kasal. Parang ganun. Dapat may ginawa ako. Nasaktan kasi siya doon, like, doon sa nangyari. Pero, maaaring mas pinili niya na manahimik. Like, alam mo, hindi lahat makaka-relate dito, ha. And I understand, this is general reading. Hindi lahat makaka-relate dito. So, kung konti lang makarelate sa'yo, maybe you might want to check other videos. Pero nakikita ko kasi dito, yeah, you could be dealing with a friend. The Three of Cups, ito nagpapakita rin kasi ito as a friendly energy. And pwede nagkakaroon ng reconciliation sa inyo, or if not, maybe this is a friend na nabibigyan mo ng advice, or vice versa, ikaw ito nabibigyan niya ng advice. And then ito person na ito is like, sana may ginawa ako noon, sana pala hindi kita hinayaang makasal. Sana kinausap kita, and so on and so forth. Ikaw yung medyo napapansin niya ngayon, the sun. You are the sun, no? No, so kung nasan si sun kasi, nandun yung attention ng tao. And ngayon, yung attention niya is nasa iyo. Okay? Yeah, you have a lot of things to offer, to give, and etong person na to, na-recognize niya yon, but parang it's too late. <laughs> Naririnig ko yung kantang ano ngayon eh, 25 minutes. Like, 25 minutes too late. Yung boy, I'm sorry you are 25. <sighs> Mahina ako sa lyrics. <laughs> I-check mo na lang. But it's like about a wedding na wherein there's a possibility na itong person nito is na late or pwedeng hindi siya naka-attend, or yeah, if this is a friend, pwedeng hindi siya naka-attend, or if this is an ex, pwedeng hindi siya nakapag, but I'm feeling that yung iba sa inyo, kung na-late siya, ay kung hindi siya nakarating, pwedeng kasi na-late nga siya ng maybe pag-travel or what. But anyway, magsisisi siya doon. Nagsisisi siya doon. Hindi rin kasi siya naging honest at first eh. Maybe sa emotions niya, intention niya sa'yo.
Ano pinaka-emosyon niya sa'yo? Well, the King of Cups is here. So, mahal ka nitong taong to. Ah, sorry, this is the Knight of Cups. This person loves you. Yan, Knight of Cups. And the Ace of Pentacles. Ito yung tipo ng tao na mararamdaman mong mahal ka niya kasi kuripot siya. <laughs> Alam mo yun? Tapos pag nagbigay siya ng something sa'yo na parang importante, mahalaga, may value. Ganon kasi siya magpakita ng pagmamahal kasi hindi lahat bibigyan niya ng ganon. Like, hindi lahat, like if you're a friend, hindi ka niya bibigyan basta-basta ng something na may value kasi ganon siya sa pera eh. So, malalaman mo importante ka, mahal ka pag binigyan ka ng may value. Okay? So, what will happen in the future for you? Libra, Sun, Moon, Rising, Venus. Okay. I mean, you should think about yourself in the future. Kailangan isipin mo yung sarili mo. Some of you pwedeng, there's this sakit or like you should rest. For some of you, nakita tayong iba pwedeng may lungkot and there's possibility of you being stressed and yung iba, I can see you being sad. But you are the King of Pentacles. Pinapakita mo that you are the King of Pentacles na parang ikaw ay ano, kaya mo yan. Parang ganun. Pero alam mo, even though kaya mo, minsan kailangan mo rin talaga ng pahinga. Kailangan mo rin ng pahinga. Alam naman natin na kaya mo eh. But, yung iba kasi nagpapaka-busy para hindi isipin yung isang bagay or maybe you are really workaholic. You are someone na parang maybe you are also a Libra na inaako mo lahat ng like obligasyon or what. Na ikaw na lahat ng lahat ng lahat. And like give yourself time para magpahinga. No? Bigyan mo yun ng limitasyon yung sarili mo pagdating sa work. Especially ang placement kasi ni Saturn. You know, Saturn is a planet of limitasyon. Is in your sixth house. Sixth house has something.
Okay, sorry about that. But anyway, 6 also something to do with work, something to do with you being busy. Pero it's also a health, about your health eh. So minsan, kailangan mo bigyan ng limitasyon yung sarili mo para hindi maapektuhan yung health mo. Ano kasi nakikita natin na naapektuhan ka. Pagod, stress. So that's in your future. Pero yun nga, binibigyan kita ng guidance ng... Okay, may nahulog na card. Wait lang. By the way, sana mag-comment kayo dyan sa baba kung nakaka-relate kayo or what. Or kahit heart-heart lang, malaking bagay yun sa akin. Ano yun eh, na nag-grow natin yung channel. At saka isa pa, mas maraming nararating yung video pag active yung comment. So, nakakatulong kayo na mabigyan yung guidance ng iba. Yung mga nangangailangan ng guidance. <sighs> Karamdam ako ng sakit bigla dito sa person na parang nasasaktan siya. Tell me about this. For the sign of Libra, Sun, Moon, Rising. May nalaglag na naman. Okay. We do have here the Devil, Strength card, the Sun, the Empress, Five of Wands. Tapos, ito ang like, magandang lumabas na card, which is the Sun and the Moon. Some of you, this is a twin flame connection, soulmate connection. And the Sun and the Moon, kasi, alam mo, this October, well, I forgot the date, pero kasi wala sa akin yung calendar ko ngayon, but anyway, meron tayo solar eclipse. Yung solar eclipse, explain ko lang kung ano yon. Kukuha lang ako ng gagamitin ko para mas ma-explain ko siya ng maayos. Wait lang. Ayan, explain ko sa iyo ang solar eclipse, okay? For example, this is the sun. Ito si sun. And then, ito si Earth. This blue stone. And then, ito si moon. Itong nasa gitna. So, si solar eclipse is Itong si Moon, dadaan siya sa gitna, sa pagitan ni Sun at saka ni Earth. Ngayon, dahil dadaan siya sa pagitan ni Sun at ni Earth, medyo didilim ng konti, ano? Pero yung dilim na yon is actually the shadow of the moon. No? Kaya medyo madilim siya. Ang nakikita mo is yung shadow or yung anino ng buwan. And isa sa pinakamaapektuhan nitong solar eclipse na ito, happening first week ng October, kung hindi ako nagkakamali, mga 3, 2, ganyan. Ay, sorry. Actually, na-discuss ko siya sa ano eh, sa Unicorn Princess Tarot. May in-upload ako doon na reading for Libra. I-search mo lang Unicorn Princess Tarot and then yung particular video for Libra na epekto ng new moon October 2024 sa'yo. Kasi yung new moon mangyayari sa sign mo, Libra. And then, malaki ang effect sa'yo nun. Malaki ang effect sa'yo nun. Okay? New moon, solar eclipse. So, there's something na pwedeng nakatago na i-reveal sa'yo or mare-reveal sa'yo or ikaw ito na makikita mo yung mga bagay na nakatago na dapat mo ilabas. Maybe qualities mo, strength mo, whatever. But, pagdating dito sa connection with you and this person, well, the moon and the sun, well, I don't know, I can see completion here. I can see completion. Completion. Tell me about this. Tell me about this. Completion. Yeah, the Tower and the Death card is here. Something is going to end. Okay? Something is going to end. Kung ano man yung mga dapat mag-end na yon, the Tower and the Death card, this is an ending. This is an ending. This is an ending. Okay? Kung ano man yung mag-end na yon, kasi ito yung makakapagpasaya sa'yo, sa inyo. Okay? And I feel like yung ending has something to do with the devil, Capricorn energy. Sa mga bagay na hindi ka na sigurado or hindi na kayo pareho sigurado. Like maybe a relationship, a connection na parang ito hindi na to nag-work, hindi na to nag-work, we should end this. So I don't know. Maybe connection with, kung if you're dealing with a toxic person, pwedeng nandun yung relationship which is about to end because there's a period. Nakakita ko ng word na period. It's like tuldok. Kasi hindi na to nag-work out eh. And hindi ko alam kung sino yung or ano yon, but there's a tuldok na nakikita natin. At sa connection, and this person, there's a possibility na meron din siya mga bagay na tutuldukan sa situation niya.
Na pwedeng nagbibigay ng limitasyon and nakikita natin para magkaroon ng mas konkretong maybe connection sa inyong dalawa. Thank you for watching, guys. Thank you for watching. I really do appreciate your comment. Sa mga nag-comment, maraming salamat po. Well, natutuwa ako sa mga nagko-comment yun. Yung iba nakakarating pa dun sa ibang channel para lang mag-remind sa akin, "Ma'am, Libra naman po." <laughs> So talaga pinapanood din nila ng sa Virgo, like, yun, supposed to be nga magpapahinga muna ako, but then I saw your comment. And nag-pop up siya doon sa Virgo Philippines. Sabi niya, "Sa Libra naman po, next." Sabi niya ganun. And then, of course, ako naman, natuwa ako sa comment. So, kaya nandito ako. Hindi lang ako talaga, guys, pala like ng comment, pala reply, kasi masyado lang po talaga din akong busy. Pero nababasa ko po yun. Tsaka, minsan may problem kasi itong aking thumb, nagkakaroon siya ng parang nagti-trigger finger ako eh. So, medyo hirap sa akin magpindot-pindot ba. But anyway, I really do appreciate your likes, your support, your subscription. Natutulungan niyo po ang ating channel na mag-grow by your comments. So, sana po gawin po ninyo yan. Thank you for watching. I love you all, guys. Thank you and bye-bye.